I-summarize po natin ang mga kaganapan nung uh, pinakahuli at pangatlong uh, pagdinig ng Blue Ribbon Committee nung ako po ay hindi pa tinatanggal bilang chairman. Siguro po yung maraming uh, sumubaybay sa atin, malalaman ninyo na napakamalaman po ng mga pangyayari. Unang-una po ay lumitaw po si Representative Toby Tiangco na doon ay na-establish po natin na talaga pong yung mga insertions, ito po yung paniningit, pagsingit po nila ng mga proyekto ay sila lamang po talaga ang uh, ma-impluwensyang nakakagawa nito. Binanggit po niya yung pangalan ni Zaldy Co sapagkat nung ibigay po niya yung nilalaman ng U S B, sang-ayon na rin po sa kanyang nakalap na impormasyon na binigay din po sa House of Representatives, talaga pong pangalan ni Representative Elizaldy Co ang napakarami po na siya yung nakapag-park. Yun nga po ang ginagamit nilang uh, termino ngayon, parada at saka sagasa. Ibig sabihin po ng parada, nakakapagparada sila ng mga proyekto na may kinalaman naman po, kinakasangkapan din nila yung mga lokal na representative sa lugar. Yung iba, yung sagasa naman po, ay mas matindi po yun. Talagang ipapark nila doon sa ayaw at sa gusto. So napatunayan po nung uh, yan ay uh, tinindigan po ng gobernador ng Mindoro Oriental, kung saan bali nagsanib po yung uh, pagpapatotoo ni Representative Toby Tiangco at saka si Gobernador Dolor ng uh, Mindoro Oriental. Pagkatapos po niyan ay uh, lumitaw po yung uh, pagtatapat ng dalawang mag-asawa, uh, itong mag-asawang uh, Curly at uh, Sarah Discaya. At yan naman po ay naging daan yung uh, offer natin nung uh, pangalawang pagdinig na kung saan po ay pinload natin yung idea na kung gusto po ninyong magtapat, tulungan na po ninyo kami para mas madali po ang aming uh, trabaho at makakaasa po kayo na sa ilalim po ng Witness Protection Program. Kung inaakala po ninyong uh, makakatulong kayo, eh, may bibigay namin yung parang provisional uh, immunity. Sa makatuwid, sila po ay kumagat doon at uh, bago nga po nila ginawa yon ay sumulat sila sa akin para lang patunayan na gusto nila talaga na magsabi na ng totoo. Ganun po yung nangyari. Uh, sila ay tumestigo, binasa nila yung kanilang salaysay na mag-asawa at doon nga po ay lumitaw, meron pong uh, labimpitong uh, miyembro ng mababang kapulungan ang kanilang ipinagtapat na di umano ay kasangkot nga po dyan sa kung paano po nagagawa yung pagpapatupad ng flood control projects. Nakapagpangalan din sila ng sampung uh, iba't iba pang mga tao, karamihan po ay galing sa Department of Public Works at mga pribadong tao na nagkaugnay-ugnay sa ganitong gawain. Pagkatapos po niya, napansin din po ninyo yung isang uh, kontraktor na nagpapahiram ng uh, lisensya, ginagamit naman nila ang resources ng gobyerno. Uh, dahil wala namang kumpanya yung district engineer, ang ginagamit niya mga tao ng gobyerno, mga makinarya ng gobyerno. Pero sa maraming pagkakataon, ay mga multong proyekto po na nagtuturuan po sila. Pero kahit sino pa yung nagsasabi ng totoo, sino nagsisinungaling, ang maliwanag po, talagang halos bilyong piso po ang nakulimbat nila. Yung iba po ay kanilang uh, Itinataya sa mga kasino, nakuha po namin ng lahat ng records na ito. Kaya nga po yung isa ay na-contempt sapagkat sa harap po ng napakaraming ebidensya na tinatanggi pa niya at nagsisinungaling, gumamit pa po ng iba't ibang mga I Ds para sa ganun ay maitago nila ang kanilang kagagawan. Ah, naging malaman po at uh, kami natutuwa na sa pangatlong uh, pagdinig ay naging uh, makabuluhan at very substantive po. Ang totoo niyan po ay baka hindi magtagal eh matapos namin ito. Ngunit sa kasamaang palad, sinasabi ko na po, marami po siguro yung nasaktan o maring naligalig, maring uh, natakot. Uh, kung nga po ay kanilang uh, tinanggal bilang uh, chairman ng Blue Ribbon Committee. Wala naman po tayong magagawa. Yan po yung uh, prosesong uh, naganap. Kamakailan lang, parang ilang araw lang ang nakararaan. Ngunit bago po, bago ko po binitawan yon, ay pinatin, pinaintindi ko po na yung pong nagawa na namin ay sana wag ninyong buburahin. Sana kung sino man yung uh, bagong liderato na tutupad sa tungkulin bilang chairman ng Blue Ribbon Committee, ipagpatuloy niya mula dun sa aming iniwanan sapagkat kami po may direksyon. Hindi ko po alam sila ha, kung merong direksyong pinatutungan. Sana naman po meron para sa kabutihan po ng ating bansa. Huwag po kayong malulungkot. Nagkikita-kita pa rin po tayo. Salamat po.